Tanong ni Andy Garcia. Magandang araw, Chef. May katanungan lang sana po ako. Sana po masagot. Tanong ko lang, Chef, kung required po ba or compulsory na ba na palaging nasa preheated calibration ng oven sa tuwing magbe-bake? At ano-ano po ba yung mga baking goods o products ang kailangan sa preheated oven? At ano-ano din po ba ang baking products ang hindi sa preheated oven? Sana po ay mapansin ang aking queries. Maraming salamat po and be blessed.
Pag gumagawa tayo ng tinapay, unahin natin yung mga bread, ano? Sa mga bread, no need naman mag-preheat tayo ng oven. Kasi 'di ba, pinapaalsa pa natin yan. Halimbawa, ang ginagawa natin tinapay within three to four hours, saka na tayo mag-preheat niyan thirty minutes before nating isalang. Okay? Yan ang mga techniques natin. Ngayon, yun naman sa dapat may preheat na tayong oven, ay mga cookies talaga ang uh, number one dyan. Cookies, mga cakes, mga direktahang gawa na hindi na natin pinapaalsa pa. Na doon na natin, doon na alsa siya sa mismong oven at naiinitan. O ano yon? Dahil ang ginagamit natin dyan, baking powder or baking soda. Okay? Yan ang mga preheated na dapat ang uh, gagawin natin dyan. Kasi pag hindi ka mag-preheat ng oven, gumagawa ka niyan, eh sayang yung oras mo. Pagkatapos kasi niyang ipigura natin sa tray, ay sigurado na salpak na tayo diretso. Kasi nga, hindi na siya natin pinapaalsa. Kasi pag yun naman may uh, yeast na ginagawa natin, okay lang yan na wala ka pang nakahandang mainit na oven. Kasi nga, sayang din naman mag-preheat ka. Ang iba kasi nagpe-preheat na niyan, tapos wala ka pang maisalang. Bukod na mainit pang inyong gawaan, sayang pa yung gas. Okay? Sana nakatulong sa inyo, sir, at uh, alam nyo na kung anong dapat ninyong gawin in case pag gumawa kayo ng cakes, cupcakes, cookies, or anumang mga tinapay, sari-sari, para makatipid tayo. Okay? For more baking tips, follow for more!